Oh no!
Ang truck sa open canal. O yan mga ka-journey.
Oh no!
Ang galing! Ang galing!
Oh no!
Gilid talaga ng kalsada. Ayan, naakyat tayo ng flyover. Yan, aangat ang Imus. Sulit tong tulay na to mga ka-journey. Yung flyover patawid ng kabila ng Aguinaldo. Dito na tayo sa may open canal. Bawal ang truck
Oh no!
sa open canal. O yan mga ka-journey. Sa mga hindi nakakaalam, so bawal yung ano dito, bawal yung truck dito sa open canal ng Cavite. Kung kayo ay galing ng Aguinaldo Highway, balak niyong dumaan dito sa open canal at kayo ay nakatruck. So bawal po, bawal mga ka-journey.
Okay.
<clears throat> Mahaba-haba din tong open canal na to. Imus Open Canal.